Hello, good morning everyone! Welcome back to our YouTube channel! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. So ngayong araw guys, ang ating video ay i-update ko kayo sa tanim kong kamatis noon na nasa loob ng kulambo. So eto na ngayon yung aking mga kamatis na ipapakita ko sa inyo. Ayan, ayan na yung ating mga kamatis. And then, nag-insert ako ng mga ganitong gulay na alugbati. Ayan, napakamasustansya ng mga gulay na yan. Ayan yung aking mga itinanim noon sa kapanahonan ng tag-init. Kaya mabagal din siyang lumaki dahil nga tag-init. Pero nilalagyan ko naman ng tubig, dinidiligan ko din. So ayan, may mga space pa ako dito. May mga space. And then, mayroon din akong papaya. Ayan yung aking papaya. Yan. Yan, tinanggal ko din yung mga damo-damo dito. Ayan, oh, may mga damo. Ayan. So, napakaliit lang nung space niya dahil maliit lang din yung kulambo. So, ayan, may malaki na rin akong papaya dito. Ayan. Mm, ayan. So, ngayon, ang gagawin ko naman ay mag-i-insert ako dito ng uh, petchay. Kaya ako dito sinisiksik dito sa maliit na pwestong ito dahil nga may kulambo, hindi masisira ng mga manok dahil napakaraming manok dito at malaya sila dito. So, ito yung aking petchay na i-insert dito ngayon. Yan. Mag-i-insert ako ng petchay sa mga space na yan. Yan. So, hindi ko na i-seedlings ba ang tawag doon. Hindi ko na isi-seedlings yung aking petchay. Ida-direct ko na ng tanim ng uh, tig-iilang piraso bawat bawat uh, baon ko. Kasi pag isi-seedlings ko pa yan, di bubunutin pa ulit. So, mas maganda yung direct na lang. So, ayan yung aking gagawin for today.
Me temuno gue dan ada sob naka ma han la maga se ono temu. Temuno ro.
Kahit magkalapit-lapit, okay lang. Kasi petchay naman to at hindi ko na bubunutin. Kaya may tigda dalawang buto lang ang ilalagay ko. So, kapag nabuhay ito, napakarami na. Dahil ang petchay ay napakakonti lang kanya, ng kanyang space lang. Yan. Konti lang yung kanyang space. Pero kapag magkakalayo naman, so ibig sabihin, uh, tataba siya kasi yung malaki, uh, kumbaga, malaya siyang tumaba dahil malaki yung space. Yan. <clears throat> Napakamahal ng gulay ngayon, kaya dapat makapagtanim tayo.
Aduh, kalut ke baboy di mana.
Kana sa ko na.
Pechay. Ayan ang dami ko pang natitirang pechay. Ayan, oh. Kasi maliit lang yung aking space. Kaya nga pala mga kaibigan, kaya ako nagtatanim ngayon dahil umulan kagabi. So umulan kagabi, so pwedeng magtanim ng mga gulay-gulay din. Uh, patuloy lang yung pagdilig kapag hindi umulan ulit. So ito ulit yung ipapakita ko sa inyo na aking itinanim na alugbati. Ayan o. Oh. Ayan yung aking bagong tanim na alugbati. And then update ko sa inyo yung aking tomato dito. So ito yung aking tomato. Yung maliliit na tomato yun. Ayan na mayroon na siyang bunga. Ayan o. Oh. Ayan, namumunga na yung aking maliit na tomato. And then mayroon akong dalawang puno ng papaya dito. Yan. So and then mayroon akong mga bagong tanim na uh, sana mabuhay yung malunggay dahil matagal ng panahon akong nagtatanim ng malunggay. Ayan o. Oh. Itong puno na to. Yan, yung puno na to ay malunggay. Ayan. Mayroon pa akong isang puno dito. Yan, sana mabuhay yan. Yan oh. Yan, malunggay yan. And then, sana mabuhay ulit yung aking mga bulaklak. Ayan. Kasi nga, pinatay ng napakatinding init ng ano, Marso. Ayan yung ating mga bulaklak dyan ay mabubuhay na sila. Although dinidiligan sila, pero hindi pa rin sila tumataba. So, ayan. Ngayon, mayroon akong mga paso dito na may, ano, na may lupa. Ito, oh, magtatanim ako dito ng pechay. Ayan. Tatamnan ko ito ng pechay. Itong mga to. At saka mayroon pa akong isa dito. Ito din, tatamnan ko din to. <clears throat> Dito ako magtatanim ngayon ng mga pechay. Ayan. Kasi napakamahal ng pechay kasi nga sa sobrang uh, tag-init, so mahina yung ating mga supplier ng gulay. Kaya lahat ng gulay ay nagmamahalan din. Kaya hindi natin masisisi kung bakit mahal ang mga bilihin ngayon dahil napakahirap bilang isang farmer. Grabing init, grabing tiis, lalo na nagdidilig lang din sila kapag kaganon tag-init. Kaya sana uh, maunawaan ng ibang mamimili kung bakit mahal yung mga bilihin na ganon. So ayun, magtatanim tayo kahit papaano. Meron lang isa, ilang piraso o ilang ilang tangkay o isang ilang puno ba ang fifteen pesos ay tatlong puno din. So kung makapagtanim tayo, so medyo makakabawas tayo ng uh, pagbili. So kailangan natin magtanim lang ngayon paunti-unti at saka talagang alagaan lang. So ayan, magtatanim ulit ako. Tanggalin natin itong damo, may damo. Oh.
Meron akong buto ng tamar na nilagay dito. Kaya lang itong tamar na to ay hindi na ito yung fresh, yung naka-plastic na. Ayan. Yan oh, buto ito ng tamar. Hindi ko alam kung tutubo ba yan or hindi. Pero nilagay ko lang dyan. Para in case na tutubo, ay, mayroon ako. So ayan, magtatanim tayo dito ng petchay.
Datan nga itakurta ka.
Kurtayo din man.
five hundred.
Aba, wala mo na.
Right.
Wala mo na.
Kaya ko yan ang yan.
Yo, wala. Yan, ilalagay natin yung petchay dito. So, and then dito. Ay, nahulog na. Kasi hindi na natin yan tatanggalin dyan. Diretso na yan. Ah, di ba kakaiba yung kulay? Nagugulat nga ako bakit ganito. Yan pala ang purpose nito, kaya siya may kulay. <coughs> Ang purpose daw nito, kaya siya may kulay. Ayan o, oh, may kulay. Para hindi siya kainin ng insekto. Yan. Ang galing naman ng, ang galing naman ng pagka-invento nila sa pagka-invento nila sa ano, sa
What are you doing, madam?
galing ng pagka-invento nila sa buto ng ayan. So ayan, eto hindi ko na sila kukunin dito. Pag tumubo dito, yan. Hayaan ko na yan dito. Hindi ko na yung pag tumubo, bubunutin, tatanim ko ulit. Hindi na. Ganyan na. <clears throat> Ayan. Sana noon ko pa pala ito natanim kasi binigay lang to sa akin. So, kaya ngayon ko lang din natanim. Siguro kung naibigay na to sa akin dati, naitanim ko na. Ayan. Uh, so, dyan na siya. Then may nakita pa akong isang ano dito. Sayang din yan, oh. <clears throat> Ito, oh. Taniman ko din to. Ay, may bulaklak. Tanim ko na lang yung bulaklak. Tanim ko na lang yung bulaklak dito. Then, <clears throat> ito. Dito, magtatanim ako dito. <clears throat> May ano na siya, oh. Ayan, oh, may damo-damo. <clears throat> Tanggalin natin. Para yung tanim natin ay tumaba. Konti-konti lang. Ay! Naparami. Mm, naparami yung nandito, oh. Mm. Mm, kinalat ko na lang para hindi sila magbubuo. Ayan. So, ayan yung ating tanim for today. Uh, may nahulog, oh. Sabi ko, bakit may kulay ang buto ng petchay? Yun pala, kumbaga binalot nila para hindi kakainin ng mga insekto or basta para hindi siya masira. So, yun lang yung aking video for today, guys. Thank you, thank you for watching and God bless to all of us. Tanim-tanim tayo ulit. See you on my next video.